Hello mga kaibigan at mga taga-subaybay ng ating channel. Kamusta kayo? At narito tayo ngayon upang talakayin ang pinakahuling balita tungkol sa hiwalayan ni Bea Alonzo at Dominic Roque. Ngunit bago natin simulan, alamin muna natin ang mga detalye. Ilang araw bago lumabas ang balitang hiwalay na sina Bea Alonzo at Dominic Roque sa online world, ibinahagi ng celebrity makeup artist na si Cristine Duque ang post ng kanyang road manager na si Cristina Ferrer sa Threads, kung saan ipinakita ang kahulugan ng salitang "manipulative sad boy." Ang post ay naglalaman ng screenshot mula sa Urban Dictionary na naglalarawan ng "manipulative sad boy" na may definition na ang sino mang lalaki na susubok ang kumbinsihin ng isang tao na sila ang biktima ng sitwasyon. Sila ay magpapakilala na ikaw ang mali at ikaw ang dapat magsisi. Pinaglalaruan ng iyong isipan, sila ay talagang masamang balita. Bagamat walang direktang binanggit kung sino ang tinutukoy sa mga post, nagpapalagay ang ilang fans na maaaring sila ay nag-uusap tungkol kay Dominic Roque pagkatapos nilang maghiwalay ni Bea Alonzo. Hanggang sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag ang mag-ex tungkol sa kanilang paghihiwalay. At ngayon, mayroon tayong mensahe mula sa isang netizen na si Migo. Props kay Bea Alonzo para sa hindi pagsuko sa kahit na ano at pagkansela ng kasal kapag pakiramdam niya na hindi pinahahalagahan at nirerespeto ang kanyang halaga bilang isang babae ng isang lalaki. Ikaw na talaga, girl. At dito nagtatapos ang ating balita tungkol sa hiwalayan ni Bea Alonzo at Dominic Roque. Salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-click ng notification bell para laging updated sa mga susunod na balita dito sa ating channel. Hanggang sa muli nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!